Hi guys! Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. Sa video na to, pag-uusapan natin ang tungkol po sa apat na online lending app na kare-raid lang. Si Wowpera, si zippeso, si Lemon Loan at saka si Valley Loan. So ang apat na to ay mahahanap pa rin kung isi-search natin sila sa Play Store. So bakit po nasa Play Store pa rin sila? Eh, na-raid na sila eh. So sasagutin natin yan mayat maya lang. Pero sa mga first time pa po or bago pa lang dito sa ating YouTube channel, ang Usapang Loan at Online Lending, inanyayahan ko kayong lahat na isubscribe ang aming YouTube channel para palagi kayong updated po sa ating mga updates regarding po sa mga online lending apps at usaping loan at saka utang. So, kumusta na kaya ang mga tauhan ng apat na to na umabot po ng 240 na nahuli po akto doon po sa opisina nila sa Salcedo Village sa Makati City, na sila po ay gumagawa ng iba't ibang panghaharas at pananakot sa kanilang mga client or borrowers. Pero ngayon po ay tuloy pa rin ang kanilang mga apps sa Play Store. Kung inyong titingnan, ito po sila ngayon. Yan po si zippeso. Si zippeso po ay under po yan kay, check natin, kay Treasure Bowl Fintech Lending Corporation. Siya po yung lending company na nakarehistro kay Securities and Exchange Commission. Si Wowpera ay Treasure Bowl Fintech Lending Corporation din. Ibig sabihin, si Wowpera at saka si zippeso ay mag-sister company. Sister company po yan sila. So, malamang marami sa inyo ang hindi namalayan na sister company ito. Pareho silang Treasure Bowl. Oo. Pero, bakit napasama doon si Valley Loan at saka si Lemon Loan doon sa na-raid at iisang opisina lang naman? So, ang Valley Loan po, ang ginamit po nilang pangalan na nakarehistro sa Securities and Exchange Commission ay si Flashcast 101 Lending Corporation. Flashcast 101 Lending Corporation. Yan po yung nakapangalan dito, oh, nakapangalan dito kay Valley Loan. Then, si Lemon Loan ay under din kay Flashcast 101 Lending Corporation. So, sister company din. Pero, dalawang kumpanya, iisa lang ang may-ari. Oh, nag-uopisina sa isang building. Nagtatrabaho, magkasama po sila.
More or less 240,000. Sobrang dami. Sobrang dami nila ang nanghaharas. Imagine niyo po yan kung may utang kayo sa apat na yan. Yung mga 200 plus na katao, yun po yung mananakot at manghaharas sa inyo sa iba't ibang paraan. Mayroong magte-text, mayroong mag-e-email, mayroong tatawag. Yan. Kaya hindi talaga kayo makakapagpahinga ng maayos dahil hindi kayo nila tatantanan hanggat nararamdaman nila na down, down, down na down ka na at masyado ka nang nasaktan. Oh, yan po yung ginagawa ng mga OLA na to. Si zippeso, wowpera, Valley Loan, at saka si Lemon Loan. Pero bakit nasa Play Store pa rin sila? Well, hindi po agad-agad yan mapa-take down. Kailangan pang mayroong mag-request. It's either from sa PNP or I think si Securities and Exchange Commission mismo. Si SEC, sa tulong din ni National Privacy Commission. Kasi si National Privacy Commission, kadalasan sila po yung nagre-request kay Play Store, Google Play Store, kay Google na i-take down itong mga app na to. Malamang inaantay pa rin siguro nila, inaantay nila yung resulta ng kaso na isasampa laban po sa apat na online lending app na yan. Oo, pag mayroon ng ipalabas na kaso, maaaring yun po yung i-attachment nila para sa request na maaaring i-honor ni Google Play para po tuluyan ng ma-take down ang apat na online lending app, si zippeso, Wowpera, Valley Loan at saka si Lemon Loan. So hindi po agad-agad yan. Kaya antay-antayin muna natin na matapos yung kaso or mayroon ng mapalabas na kaso, then automatic na po yan, mayroon ng request na ipa-take down. Kasi si Google Play hindi naman yan siya basta-basta magti-take down kung kayo lang or sino, kahit sino ang magsasabi. Kahit pa siguro nasa ano yan, nasa SEC or nasa National Privacy Commission or sa PNP. Basta wala pong attachment, wala pong proof na sila nga ay may kaso. Oh, hindi naman ganun kadali yun. Kaya magantay-antay lang muna tayo. Pero yung mga may utang sa kanila, oh, pwede nyo nang hindi bayaran. Kasi napag-alaman naman siguro natin lahat na sila po ay illegal. Kung legal sila, bakit sila po ni-raid? O, di ba? So, illegal talaga sila. Mayroon po silang violation. O, dalawa po yung violation na sinabi doon sa report. O, kung hindi nyo pa napanood, panoorin po natin. Nasa News Everywhere po yun. O, News Everywhere. But I'm trying na magawan din ng reaction yung video na yun or gagawa tayo ng separate video regarding po doon sa nangyari na pag-raid kay Lemon Loan, Valley Loan, Wowpera at zippeso. So, nababawasan ng apat na online lending app, pero again, there's no assurance na hindi sila babalik unless hindi sila makakalabas na kung sakaling makakasuhan sila at makulong, kung hindi sila papalabasin, so maaaring stop na talaga sila sa operation nila. Pero alam naman siguro natin na may mga pera din ang mga yan, kumikita na din po yan kasi matagal-tagal na din po yung iba. Oh, lalo na yan si Lemon Loan, medyo may katagalan na din yan. Although si zippeso at si Valley Loan, tingnan check natin ha. Si zippeso sa ngayon ay nasa 500K, medyo matagal na sila. At si Wowpera ang pinakamatagal nila kasi umabot na po ng 1 million plus. So malaki na ang kinikita nito. O, kung i-ano natin, i-levelize natin sila, ang pinaka kumita malamang dito ay si Wowpera, sunod si zippeso, then siguro si Valley Loan, and then ang pinaka-last si Lemon Loan. Yun po yung ano nila, structure nila, na si Wowpera ang nangunguna, siya ang namamayagpag sa lahat, sa apat. Kaya kaya na rin po nilang magbayad ng siguro kung mayroon mang piyansa, makapagpiyansa din. At alam niyo naman siguro niyo na marami pong mga online lending app na napasara pero bumalik, pero at ibang pangalan na. Oh, sana po ay wala nang pera yung ano, yung may-ari ng apat na lending company na to or ulan na to para hindi na siya gagawa uli ng panibagong online lending app. Abangan po natin dahil siguro sa susunod na mga araw mayroon na namang bagong online lending app na lalabas. Kasi hindi naman yan ano eh, hindi naman yan nahinto agad. Yung iba nga pinatik down na, bumalik pa. Anyway, maraming salamat po at sana po ay mayroon kayong natutunan. Please paki-like and share sa video na to at huwag kalimutang mag-subscribe. Shout out po sa ating mga viewers, sa ating mga subscribers, higit sa lahat sa ating mga members. Maraming salamat po sa inyong lahat. Abangan niyo po ang mga next update natin. Sino ba ang gusto ninyong susunod na ma-raid? I-comment niyo po sa ating comment section para po pag-usapan natin. Maraming salamat, hanggang sa muli. Paalam.